Liwanag sa Dulo ng Tunnel. Sa pagsisimula ng Episode three, nakita natin si Tanya sa kanyang studio. Napapalibutan ng kanyang mga obra na naglalarawan ng kanyang mga naranasang pagsubok at tagumpay. Sa bawat guhit at kulay, bakas ang kanyang mga luha, ngiti at determinasyon. Ngunit sa umagang ito, ang hangin sa labas ay tila ba nagdala ng isang espesyal na simoy, ang simoy ng bagong pag-asa. Nagdesisyon si Tanya na ilabas ang kanyang mga obra sa mundo. Hindi lamang sa pamamagitan ng mga exhibit, kundi sa pagbabahagi ng kanyang kwento sa mas malawak na madla. Inilunsad niya ang kanyang blog kung saan hindi lamang mga larawan ng kanyang sining ang kanyang ibinahagi, kundi pati na rin ang mga kwento sa likod ng bawat isa. Naging daan ito upang mas marami pang tao ang makarelate at makakuha ng inspirasyon sa kanyang mga pinagdaanan. Isang araw, habang abala si Tanya sa paggawa ng bagong niyang proyekto, tumunog ang kanyang telepono. Isang kilalang organisasyon ang nais mag-imbita sa kanya upang magsalita sa isang conference tungkol sa art therapy at mental health. Nanginig ang kanyang mga kamay habang hawak ang telepono. Hindi na makapaniwala sa oportunidad na kanyang natanggap. Sa araw ng conference, kahit may kaba, buong tapang na hinakbang ni Tanya ang entablado sa unang pagkakataon. Hindi lang bilang isang artist siya nakilala kundi bilang isang tagapagsalita na nagbahagi ng kanyang personal na paglalakbay patungo sa paghilom. Binahagi niya kung paano naging susi ang pag-ibig sa sarili at ang sining sa kanyang muling pagbangon. Ang mga salita ni Tanya ay nagdala ng luha at inspirasyon sa mga taong nakikinig.
Marami ang lumapit sa kanya pagkatapos ng kanyang pagtalakay upang magpasalamat at magbahagi rin ng kanilang sariling mga kwento ng pakikibaka at pag-asa. Sa pagtatapos ng araw, naglakad si Tanya pabalik sa kanyang apartment. Ang kanyang puso at isipan ay puno ng pasasalamat at kagalakan. Napatunayan niya ang kanyang sining ay hindi lamang para sa kanya, kundi para rin sa ibang taong naghahanap ng liwanag sa kanilang mga madidilim na yugto ng buhay. Sa mga sumunod na linggo, pagkatapos ng conference, naging abala si Tanya sa pagtugon sa mga imbitasyon mula sa iba't ibang grupo at institusyon. Ang kanyang kwento ng pagbangon at paghilom sa pamamagitan ng sining ay nagbigay inspirasyon sa marami at nais nilang marinig pa ang kanyang mga salita at makita ang kanyang mga obra. Habang lumalawak ang kanyang impluwensya, nakatanggap si Tanya ng isang espesyal na proyekto mula sa isang lokal na ospital. Nais nilang pagandahin ang kanilang pediatric ward gamit ang mga likhang sining na makapagbibigay ng saya at pag-asa sa mga batang pasyente. Agad na tinanggap ni Tanya ang proyektong ito. Nakikita ang pagkakataon hindi lamang upang magbahagi ng inspirasyon, kundi pati na rin upang direktang maghatid ng positibong epekto sa komunidad. Sa tulong ng ilang mga kaibigan at boluntaryo, sinimulan ni Tanya ang proyekto. Bawat stroke ng kanyang brush ay may dalang mensahe ng lakas, tapang at pag-asa. Sa bawat pagtapos ng isang mural, isang kwento ng pagbangon ang kanyang naiiwan. Hindi lamang para sa mga batang pasyente, kundi pati na rin sa kanilang mga pamilya at sa mga taong nagtatrabaho sa ospital. Ang pagbabahagi ng kanyang sining sa ospital ay nagdulot ng bagong dimensyon sa paglalakbay ni Tanya. Nakita niya kung paano nagiging tanglaw ang kanyang mga likha sa iba. Kung paano ito nagiging bahagi ng kanilang sariling mga kwento ng pakikibaka at pag-asa.
Isang umaga, matapos niyang tapusin ang pinakahuling mural sa ward, isang batang pasyente ang lumapit sa kanya. Sa mga mata ng bata, bakas ang kagalakan at paghanga. "Salamat po," ang tanging nasabi ng bata. Sa simpleng pasasalamat na iyon, ramdam ni Tanya ang bigat ng kahulugan. Ang kanyang sining ay may kapangyarihang maghatid ng liwanag kahit sa pinakamadilim na sandali. Habang naglalakad si Tanya palabas ng ospital, napatingin siya sa papalubog na araw. Ang mga kulay ng langit ay parang sumasalamin sa kanyang nararamdaman. Ang paghalo ng pag-asa, pasasalamat, at ang walang hanggang siklo ng pagtatapos at panibagong simula. Makalipas ang ilang buwan ng pagbibigay inspirasyon ay pagbabahagi ng kanyang sining, isang hindi inaasahang kaganapan ang nagbigay ng bagong direksyon sa buhay ni Tanya. Isang art exhibit kung saan ipinapakita ang kanyang mga obra. Nakilala niya si Marco, isang tanyag na pintor na agad nakapukaw sa kanyang damdamin. Si Marco, na may malalim ding pag-unawa sa sining at sa mga emosyon na taglay nito, ay mabilis na naging malapit kay Tanya. Sa bawat pag-uusap, ramdam ni Tanya ang koneksyon na matagal na niyang hinahanap. Ang makahanap ng isang taong tunay na nakakaunawa sa kanyang paglalakbay at sa kahalagahan ng kanyang sining. Ngunit sa bawat ngiti at kilig na kanyang nararamdaman, may kaakibat itong pangamba. Ang alaala ng pagtataksil ni Pedro ay parang multo na hindi niya tuluyang na matakasan. Nag-aalangan si Tanya kung handa na ba siya muling magbukas ng puso. Natatakot na baka maulit lang ang sakit ng kanyang naranasan kay Pedro. Isang gabi, matapos ang isang eksibisyon kung saan pareho silang nagpakita ng kanilang mga obra, naglakad sila ni Marco sa tabi ng dagat, sa ilalim ng bituin. Dito buong tapang nabuksan ni Marco ang kanyang damdamin para kay Tanya. Inamin niya na sa kabila ng kanyang tagumpay at pagkilala sa mundo ng sining, mayroon pa rin kulang.
Ang makasama ang isang taong tunay na nauunawaan ang lalim ng kanyang pagkatao at sining. At naniniwala siyang si Tanya ang sagot sa kanyang matagal nang hinahanap. Napuno ng emosyon, nahati ang puso ni Tanya. Sa isang banda, naramdaman niya ang init ng pag-asa at posibilidad ng bagong pag-ibig. Ngunit sa kabilang banda, nariyan ang takot at pag-aalinlangan na baka muling siya ay masaktan. Sa huli, nagpasya si Tanya na humingi ng panahon para makapag-isip ito. Sa kanyang paglalakad pabalik sa kanyang apartment, sa bawat hakbang, damang-dama niya ang bigat ng kanyang desisyon. Alam niya na ang landas patungo sa pag-ibig ay tulad rin ng paglalakbay sa sining. Punong-puno ng pagsubok, ngunit may dala ring walang katulad na kagandahan at katuparan. Sa gabing iyon, hindi siya nakatulog. Nagpinta siya isang obra na sumasalamin sa kanyang kalituhan, pag-asa at takot. At sa bawat stroke ng kanyang brush, unti-unti niyang nauunawaan na ang pag-ibig tulad ng sining ay nangangailangan ng lakas ng loob at pagtanggap sa mga posibilidad. Ang magmahal at mahalin muli sa kabila ng lahat. Ang episode three na ito ay nagtatapos sa isang tanong na nakabitin sa hangin. Hindi lamang para kay Tanya, kundi para rin sa ating lahat. Paano ba natin matatagpuan ang liwanag sa gitna ng ating mga pag-aalinlangan? At handa ba tayong maglakbay muli patungo sa pag-ibig? Sa kabila ng takot sa posibleng sakit na maaaring dala nito.